Paano kung ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lang basta isang buwan, kundi ang eksaktong sandali na matagal mo nang hinihintay sa buong buhay mo? Scorpio, nakita na ng universo ang tahimik mong mga laban, ang iyong mga sakripisyo, at ang malalim mong pagbabago. At ngayon, panahon na para sa iyong gantimpala. Isang makapangyarihang kaganapang kosmiko ang nagaganap at ang iyong zodiac sign ay nasa gitna mismo ng banal na pagbabagong ito. Hindi ito isang aksidente. Isa itong palatandaan. Isang himalang pinansyal ang nabubuo at tanging ang mga espiritual na naka-align ang makatatanggap nito. Scorpio, ihanda ang iyong sarili. Ang iyong tagumpay ay hindi na darating pa lang. Dumadating na ito ngayon. Scorpio, ito ay hindi basta simpleng hula, isa itong pagbubunyag. Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay may dalang lihim na isinulat na sa mga bituin bago ka pa isinilang. Alam mo na sa sarili mo na ikaw ay naiiba, malalim, matalas ang intuisyon, at nakatadhana para sa mas dakilang bagay. Ngunit sa loob ng maraming taon, parang laging nahuhuli ang biyaya mo. Parang may nakasara at di nakikitang pinto na humahadlang sa iyong kasaganaan. Ngunit ngayon, magbabago na ang lahat. Isang bihirang pagkaka-align ng mga planeta, Jupiter, Venus, at Pluto, ang siyang nagbubukas ng tinatawag ng mga mistiko na wealth portal. At ikaw, Scorpio, ang napiling tumanggap nito. Hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa karmic timing at paghahanda ng kaluluwa. Matagal nang pinapanood ng universo ang iyong paglago sa kabila ng sakit, pagkalugi, at katahimikan. At ngayon, sumasagot na ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mas malalim na katotohanan sa iyong kapalaran, ang makapangyarihang mga kaganapan ngayong Abril, at kung paano mo sa wakas mabubuksan ang himalang pinansyal na matagal nang naghihintay sa iyo. Dumating na ang iyong oras. Handa ka na ba? Koneksyon sa propesiya. Ang nakalimutang mga paningin na nagpapakita ng pag-angat ng Scorpio. Bago pa man sumikat ang modernong astrolohiya at mga digital na horoscope, may mga propeta na, mga tagakita na nagsalita ng hinaharap na tila imposible hanggang sa ito'y nangyari. Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko mula Bulgaria, ay isa sa mga tinig na yon. Ipinahayag niya ang mga pandaigdigang kaganapan ng may nakakakilabot na katumpakan, mula sa pagbagsak ng mga imperyo hanggang sa matitinding kalamidad.
Ngunit sa kanyang mga hindi gaanong kilalang pangitain, may isang mensaheng lubhang personal. Isang mensahe hindi para sa mundo, kundi para sa iyo, Scorpio. Ikinuwento niya ang isang panahon sa ebolusyon ng sangkatauhan kung kailan ang mga kaluluwang emosyonal at tahimik na nagdusa ay pararangalan. Hindi ka man niya pinangalanan ng direkta, ngunit inilarawan niya ang isang kaluluwang may sting of truth, isang taong lumalakad sa apoy at muling nabubuhay. Isang tanda na pinamumunuan ng pagbabagong anyo. Isang water sign na may hawak ng sinaunang mga lihim. Ang tandang iyon ay ikaw. Iba pang mga mistiko ang tumugon sa parehong pahayag. Isinalarawan ng mga sinaunang astrologong Persyano ang isang taon kung saan mag-a-align sina Pluto at Jupiter kasama si Venus sa panahon ng tagsibol, magbubukas ng pinto ng kasaganaan para sa mga tahimik na mandirigma. Scorpio, ikaw ang mandirigmang iyon. Ang iyong buhay ay puno ng sunod-sunod na pagsubok. Nawalan ka, muling bumangon, muling nawalan. Ngunit ikaw ay laging muling umaangat. At ngayon, ang mga bituin ay nag-a-align sa paraang hindi pa nangyayari sa loob ng mahigit limampung taon. Ito'y hindi pangkaraniwang transit. Isa itong sagradong pattern. At ang mga kaganapang kosmiko na ito ay hindi tungkol sa tsamba. Ito'y mga alingawngaw ng mga propesiya. Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay may dalang enerhiya ng karmic return. Ibig sabihin, lahat ng ginawa mo, ang lahat ng pagsisikap mo sa paghilom, sa pagtitiwala, at sa pagbabago ay babalik sa'yo nang masagana. Scorpio, hindi ka isinilang para mamuhay ng tahimik. Isinilang ka para umangat, para gawing layunin ang sakit, at tanganan ng kapangyarihang hindi kayang dalhin ng iba. Matagal na itong nakita ng mga mistiko. Hindi lang nila hinulaan ang iyong hinaharap, inihanda nila ito para sa iyo. Kosmikong pag-aaligin sa Abril dalawang libo dalawampu't lima, ang mga bituing magbubukas ng portal ng yaman para sa Scorpio. Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lang basta astrologically interesting. Ito ay espiritual na magnetiko. Isa ito sa mga bihirang sandali kung kailan ang universo ay hindi na bumulong, kundi sumisigaw na. At para sa Scorpio, malinaw ang mensahe. Ang kasaganaan ay hindi lang malapit. Ito ay hindi maiiwasan. Tingnan natin ang galaw ng mga bituin. Sa Abril labing walo, si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, kayamanan at mga biyaya, ay bubuo ng isang harmonisadong trine kay Pluto, ang iyong ruling planet.
Hindi pa ito nangyari sa ganitong antas ng lakas sa loob ng ilang dekada. Si Jupiter ay simbolo ng pagbibigay. Si Pluto ay kapangyarihan. Kapag ang dalawang ito ay nagsanib sa kalangitan, lalo na sa mga earth at water signs, hindi lang sila nag-aalok ng pera, kundi ng pagbabagong may dalang kayamanan. Pero hindi dyan nagtatapos. Si Venus, ang planeta ng kagandahan, pag-ibig at pera, ay papasok sa isang napakatinding posisyon sa kalagitnaan ng buwan. Bubuo ito ng isang bihirang conjunction kay Neptune na magdadala ng espiritual na lambing sa material na tagumpay. Para sa Scorpio, nangangahulugan ito na ang iyong intuition ay magiging mas matalas kaysa dati sa mga desisyong pinansyal. Mararamdaman mo na ang tamang hakbang bago mo pa ito makita. Kasabay nito, magkakaroon ng lunar eclipse sa Abril twenty-four na maa-activate ang iyong ikawalong bahay, ang bahay ng pera mula sa iba, mana, pinagsasaluhang yaman, at malalim na pagbabagong anyo. Magdadala ito ng biglaang mga revelasyon. Mababayaran ang mga dating utang, may darating na tulong na hindi mo inaasahan. Ang isang bagay na inakala mong nawala na ay maaaring bumalik, hindi lang emosyonal, kundi pinansyal din. Si Mars, ang iyong sinaunang planetary ruler, ay papasok din sa isang paborableng posisyon ngayong buwan na magtutulak sa iyo sa matapang na aksyon. Maaari kang makaramdam ng pagnanais na sumugal, at ang sugal na iyon ay maaaring magdala ng napakalaking gantimpala. Huwag baliwalain ang apoy sa loob mo. Hindi ito kapusukan. Isa itong banal na motibasyon. Lahat ng kaganapang ito ay hindi aksidente. Isa itong kosmikong koreograpiya. Para sa karamihan ng tao, ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay isa lamang ordinaryong buwan. Pero para sa Scorpio, ito ay panahon ng tunay na pag-align. Ang iyong enerhiya ay sasabay sa mas mataas na vibrasyon ng kasaganaan at tagumpay. Bababa ang belo. Darating ang tamang mga tao. Dadaloy ang mga oportunidad, ngunit kung ikaw ay magtitiwala sa iyong sarili at aaksyonan ito. Ang portal na ito ay hindi mananatiling bukas magpakailanman. Isa itong pagsubok sa iyong kahandaan. Kung ikaw ay naka-align, kung malinaw ang iyong puso, at bukas ang iyong kaluluwa. Kung gayon, Scorpio, maaaring ang Abril na ito ang magbago ng lahat para sa iyo. Pinansyal at karmic na kasaysayan ng Scorpio. Bakit naantala ang iyong yaman? Hindi tinanggihan, Scorpio. Kailanman ay hindi naging tuwid ang landas ng iyong buhay. Mula pagkabata, alam mo nang ikaw ay naiiba. Malalim kang makaramdam, nakakakita ka sa likod ng mga salita ng tao, at madalas ay ikaw ang nagdadala ng emosyonal na bigat ng iba.
Habang ang ibang tao ay mabilis na sumusulong sa mga yugto ng buhay, pag-ibig, karera, pera, ikaw ay dumaan sa maraming likot-liko. Ang iyong paglalakbay ay hindi naantala dahil may mali kang ginawa. Naantala ito dahil pumayag ang iyong kaluluwa na tahakin ang mas mataas na layunin. Sa astrolohiya, ang Scorpio ay pinamumunuan ni Pluto, ang planeta ng pagbabagong anyo, kamatayan, at muling pagsilang. Ibig sabihin, ikaw ay laging nasa proseso ng pagbabago. Tinatanggal ang mga dating anyo, paniniwala, relasyon o trabaho upang patuloy na umangat. Ngunit kasama ng kapangyarihang yan ang sakit. At mula sa sakit, lumalalim ang iyong kaluluwa. At ang lalim, nangangailangan ng panahon. Habang ang mga kaibigan mo ay maaaring nakamit agad ang pinansyal na katatagan, iba ang naging kwento mo. Marahil ilang beses ka nang nagsimula mula sa wala. Marahil nagtiwala ka sa maling tao. Nag-invest sa maling pangarap o isinakripisyo ang sarili para iligtas ang iba. Ngunit sa bawat pagkatalo, may karunungan kang nakamit. At ang universo ay tahimik na nanonood. Karmically, ang Scorpio ay sumasagisag sa kaluluwang muling isinilang upang ayusin ang mga emosyonal na utang, mga sugat ng angkan, mga pagtataksil sa nakaraan, at maging mga espiritual na kasunduan para tulungan ang iba sa kanilang paghilom. At madalas, ang paghilom ng iba ay naging kapalit ng sarili mong kapayapaan. Marahil napansin mo na ito. Tuwing malapit ka na sa pinansyal na katahimikan, may biglang hadlang. Isang pagkaantala, isang balakid, isang hindi inaasahang gastusin. Hindi ito sumpa, ito ay kosmikong tiyempo. Hindi ka pinarurusahan ng universo. Inihahanda ka nito dahil ang tunay na yaman para sa Scorpio ay hindi lang pera, ito ay kapangyarihan. At ang kapangyarihang walang emosyonal na kahandaan ay mapanganib. Kaya mas mahirap ang landas mo. Hindi ka lang natutong kumita. Natutunan mong hawakan, ingatan, at pahalagahan ang yaman. Kailangang matiyak ng universo na pagdating ng biyaya, hindi mo ito mawawala o hayaang sirain ka nito. Ilang taon mong hinubog ang emosyonal na katatagan. Nakalampas ka sa mga pusong durog na sana'y ikinabagsak ng iba. Natutunan mong manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan at makinig sa iyong intuisyon sa gitna ng dilim. At ngayon, matatapos na ang pagkaantala. Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay tanda ng karmic tipping point. Sa wakas, sinasabi ng universo, handa ka na. Handang tumanggap ng walang guilt. Handang magtagumpay ng walang sabotahe. Handang mabuhay sa kasaganahan na ilang taon nang umiikot sa paligid mo. Scorpio, ang kwento ng iyong kayamanan ay malapit ng magbago. Hindi dahil mas pinilit mo ito, kundi dahil naging ikaw na ang taong karapat-dapat humawak nito, ang pagbabago ng Abril dalawang libo dalawampu't lima. Aktibo na ang iyong wealth portal, Scorpio. Kapag ang mga bituin ay nagsalita, bulong lang para sa iba, pero sigaw para sa'yo. Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lamang isang pang-astrological na kaganapan. Para sa'yo, ito ay isang energetic resurrection, isang muling paggising ng iyong banal na kodigo ng kayamanan. Habang ang iba ay tinitingnan ng pera bilang larong pang-numbers, para sa'yo, ito ay larong pang-kaluluwa. At ngayon, ang iyong kaluluwa ay naka-align na sa isang panahon ng umaapaw na kasaganaan. Maaaring maramdaman mo na ang pagbabagong ito kahit bago pa magsimula ang Abril. Mga banayad na palatandaan. Mga paulit-ulit na numero gaya ng isang daan labing isang o walong daan walumput walo. Matingkad na mga panaginip na may dalang mensahe. Mga dating utang na biglang nababayaran. Mga taong mula sa nakaraan na muling lumilitaw. Hindi upang saktan ka, kundi upang isara ang mga karmic loop. Hindi ito aksidente. Mga senyales ito. Palatandaan na nagbubukas na ang portal. Ang unang bugso ay darating sa kalagitnaan ng Abril, sa pagsasanib ng Jupiter at Pluto, na magcha-charge sa iyong ruling planet ng eksplosibong potensyal. Asahan ang biglaang mga alok, isang trabaho na hindi mo ina-applyan, o isang ideya sa negosyo na kusang lumapit sa'yo. Kung may matagal ka nang binubuo sa katahimikan, ngayon ito mapapansin ng mundo. Ang enerhiya ay elektrisado. Hindi ikaw ang humahabol sa pera, ang pera ang humahabol sa'yo. Ngunit hindi ito magmumukhang tradisyonal na tagumpay. Hindi ito magiging maingay o palabas. Ito'y magiging malalim. Totoo. Espiritual. Isang kliyenteng nagsasabing, hindi ko alam kung bakit, pero nagtitiwala ako sa'yo. Isang proyektong biglang kumikita ng malaki. Isang investor na biglang lumitaw nang handa ka ng sumuko. Ang universo ang nag-oorkestra ng divine timing, at ikaw ang nasa gitna nito. Ang iyong intuition ang magiging iyong kompas. Kung may bagay na tila hindi tama, huwag ituloy, kahit pa mukhang maganda. Kung may bagay na tila naka-align, kahit nakakatakot, tumalon ka na. Scorpio, ito ang iyong pagsubok. Magtiwala ka ba sa iyong panloob na tinig kaysa sa ingay sa paligid?
Pagdating ng lunar eclipse sa Abril dalawampu't apat, lalalim pa ang transformasyon. Maaaring may dumating na mana. Isang pinansyal na pintong inakala mong sarado na ang biglang bumukas. Maaaring makatanggap ka ng tulong mula sa taong tinulungan mo noon o makadiskubre ng nakatagong yaman, literal o enerhetiko. Ang mga bagay na dati tila malayo, ngayon ay parang itinalaga para sa'yo. At paano naman ang mga relasyon? Dito nagiging mahika ang lahat. Ang iyong mga koneksyon, lalo na yaong may kinalaman sa pera gaya ng mga business partners, ay divinely rearranged. May mga aalis. Huwag habulin. Hayaan silang lumisan. Hindi nila kayang tumawid sa portal na ito kasama mo. Ngunit may mga bagong kakampi na darating, dala ang mga susi para buksan ang iyong susunod na antas. Maaaring maging emosyonal ang panahong ito para sa iyo. Mga sandali ng tuwa, lungkot, at kahit pagkagulat. Hayaan mo lang. Hindi mo lang tinatanggap ang yaman. Inilalaglag mo rin ang dating ikaw na namuhay nang wala ito. Hindi iyon madali, pero kinakailangan. Hindi ito random na pagbabago. Ito ang gantimpala sa iyong pagiging totoo, sa hindi mo pagsuko, sa paghilom mo kahit masakit, sa pagtitiwala mo kahit tila wala ng pag-asa. Ilang taon kang nagtanim sa kadiliman at ngayon, ani na ito. Kaya Scorpio, kapag binuksan na ng universo ang pinto, huwag kang mag-atubiling pumasok. Ito ang iyong wealth portal. Ito ang iyong himala. At ang pinakamagandang bahagi, ito pa lamang ang simula. Gabay sa pagmamanifest ng pera para sa Scorpio. Buksan ang portal sa loob mo, Scorpio. Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lang tungkol sa pagtanggap, ito ay tungkol sa pagka-align. Ang wealth portal na nagbubukas para sa iyo ay ganap lamang ma-activate kung ang iyong enerhiya, pag-iisip, at pang-araw-araw na gawi ay sumasabay sa vibrasyon ng kasaganaan. Narito ang iyong banal na gabay para matiyak na hindi ka lang handa, kundi magnetiko sa himalang paparating. one. Morning Wealth Ritual. Araw-araw. Tuwing umaga pagkagising mo, ilagay ang iyong kamay sa dibdib at bigkasin ang "Bukas ako sa pagtanggap ng yaman na kaayon ng ebolusyon ng aking kaluluwa. Ang pera ay dumadaloy sa akin ng madali, madalas, at may banal na layunin." Ulitin ito ng tatlong beses habang nakaharap sa silangan, ang direksyon ng mga bagong simula. Ang ritual na ito ay magre-rewire sa iyong subconscious upang asahan ang mga biyaya, hindi ito harangin. Do, mga kristal na gagamitin. Panatilihing malapit ang mga sumusunod na kristal sa buong buwan ng Abril. Pyrite, para makaakit ng pera at proteksyon laban sa negatibong enerhiya.
Citrine, para palakasin ang enerhiya ng kasaganaan at kagalakan. Black Obsidian, para palayain ang mga lumang takot at trauma sa pera. Ilagay ito malapit sa iyong work area o sa ilalim ng unan upang konektado ka sa kanilang enerhiya. Tatlong mga kulay na isusuot o palibutan ng iyong sarili. May taglay na frequency ang mga kulay. Ito ang mga Scorpio Power Colors mo para sa pera ngayong Abril dalawang libo dalawampu't lima. Emerald Green, paglago at kasaganaan. Deep Maroon, pag-uugat at lakas ng ninuno. Ginto, banal na gantimpala at kosmikong yaman. Maat, banal na plano ng aksyon. Ang universo ay tumutugon sa mga aksyong naka-align. Heto ang dapat gawin. Magsabi ng oo sa mga biglaang alok o pakikipag-collab, lalo na kung ito ay may intuitibong tamang pakiramdam. Linisin ang lumang mga bayarin, utang, o emosyonal na attachment mula sa mga dating pagkabigo sa pera. Mag-invest sa sarili mo, pwedeng ito ay course, tool, o kahit simpleng wardrobe upgrade. Ang kasaganaan ay tumutugon sa kung paano mo pinahahalagahan ang sarili mo. Limang journal prompt tuwing gabi. Bago matulog, sagutin sa journal ang tanong na ito. Kung hawak ko na ngayon ang perang matagal kong pinapangarap, ano ang babaguhin ko sa aking bukas? Ito ay magpo-program sa iyong isipan upang gumawa ng mga desisyong makaakit ng yaman. Simula ngayon. Ang Scorpio na binago ang lahat, isang kwento ng katahimikan, pagsuko, at biglaang kasaganaan, ang pangalan niya ay Althea. Isang tatlumpu't apat na taong Scorpio mula sa isang tahimik na bayan sa kabundukan, kung saan mahaba ang gabi at mas mahaba pa ang mga pangarap. Hindi siya mayaman. Malayo pa nga roon. Sa katunayan, halos hindi siya makaraos. Dalawang trabaho ang pinapasukan, inaalagaan ang nakababatang kapatid matapos pumanaw ang kanilang mga magulang, at isinantabi ang sarili niyang mga pangarap para sa mga responsibilidad. Pero may taglay si Althea na wala ang karamihan. Pananampalataya. Tahimik, matatag na pananampalataya na darating din ang araw na magbabago ang lahat. Nagsimula ang Abril dalawang libo dalawampu't lima na tila niyo tulad ng mga nakaraang buwan, maulap na langit, mga hindi bayad na bayarin, at sirang pampainit. Pero may kakaiba siyang nararamdaman. Paulit-ulit na lumilitaw ang numerong walong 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 sa resibo, sa orasan, kahit sa panaginip.
Isang gabi, napanaginipan niya ang isang gintong susi na nagniningning sa kanyang palad at isang tinig ang bumulong, "Handa ka na." Hindi niya ito agad naunawaan. Hanggang mapanood niya ang isang video tungkol sa Wealth Portal ngayong Abril at ang banal na pagkaka-align ng Scorpio. Pinag-uusapan dito sina Jupiter, Venus at Pluto na nagsasama-sama upang gantimpalaan ang mga matagal nang nagdurusa sa katahimikan. Parang ang mensahe ay hinugot mismo mula sa kanyang kaluluwa. Kinagabihan, nagsindi siya ng kandila. Inilagay niya sa tabi nito ang lumang singsing ng kanyang lola, ang kaisa-isang pamana sa kanya. Mahinang bulong niya. "Pagod na akong mabuhay para lang makaraos. Handa na akong umangat." Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, hindi niya hinabol ang solusyon. Nag-align siya sa mga ito. Kinabukasan, may kakaibang nangyari. Isang matagal ng kaibigan ang biglang nagpadala ng mensahe sa kanya sa Facebook. Pitong taon na silang walang komunikasyon. Nagsisimula raw siya ng wellness retreat center sa probinsya at naalala niyang si Althea ay gumagawa noon ng mga herbal remedy. "Pwede ka bang maging partner?" Tanong nito. Mabilis ang tibok ng puso niya. Hindi lang ito alok, isa itong palatandaan. Nag-alinlangan siya. Sumisigaw ang kanyang lohikal na isipan, delikado ito. Pero ang Scorpio soul niya, ang kanyang kutob, ay bumulong. Ito ang pintuan. Pumayag siya. Pagkalipas ng dalawang linggo, nakatanggap siya ng grant mula sa isang local women's foundation. Nailunsad online ang kanyang linya ng herbal products at ang kanyang personal na kwento ang puso ng kanyang brand. Pagkalipas ng dalawang buwan, na-feature ang kanyang mga produkto sa mga national wellness blogs. At sa loob ng anim na buwan, mas malaki ang kinita niya kaysa sa huling apat na taon na pinagsama-sama. Hindi siya naging bilyonaryo sa isang iglap, pero naging malaya siya, pinansyal na malaya, buhay ang damdamin, at espiritual na naka-align. Ngayon kapag binabalikan niya, sabi ni Althea, ang tunay na himala ay hindi ang pera. Ang himala ay ang pagiging taong naniniwala na karapat-dapat siyang tumanggap nito. Scorpio, ang kwento ni Althea ay hindi lang katang-isip, ito ay refleksyon. Ng iyong lakas, ng iyong tiyempo, at ng kung anong posibleng mangyari kapag nag-align ang mga bituin. At sa wakas, pumayag kang magsabi ng oo. Huling paalala at mga karaniwang pagkakamali. Protektahan ang iyong portal, Scorpio. Kapag dumating na ang divine timing, hindi na ito kakatok muli. At habang uma-align ang mga bituin para sa iyong kasaganaan ngayong Abril dalawang libo dalawampu't lima, Nasa iyong mga kamay pa rin ang kapangyarihang angkinin ito. Pero ang pag-aangkin ay hindi lang basta pagsasabi ng oo. Ito rin ay ang pagsasabi ng hindi sa mga bagay na hindi na nakaayon sa iyo. Narito ang limang pinakakaraniwang pagkakamali na maaaring humarang o magpabagal sa iyong himala at kung paano ito maiiwasan. one. Hindi pakikinggan ang iyong intuisyon. Ngayong bukas ang portal, mas malakas kaysa dati ang iyong panloob na tinig. May mga tao, lugar, o desisyon na mararamdaman mong tama, pero maaaring kontrahin ito ng lohika. Iwasan ang patibong na ito. Ang intuisyon ay ang kaluluwa mong nagsasalita. Mas pagkatiwalaan ito kaysa sa takot. Ikadalawa, pagkapit sa nakaraan, ang enerhiya ng Abril ay tungkol sa pag-usad pasulong. Kung paulit-ulit mong binabalikan ang mga lumang pagkakamali, na bigong deal o mga pagtataksil, ikaw mismo ang naglulubog sa sarili sa nakaraan. Bitawan. Magpatawad. Palayain. Hindi ka makatatanggap ng may nakasara ang mga kamay. Tatlong sobrang pag-iisip sa bawat oportunidad. Hindi lahat ay may malinaw na paliwanag agad. Maaaring may dumating na pagkakataon na mukhang kakaiba sa papel, pero pakiramdam mo ay tama. Ang sobrang pag-aanalisa ay maaaring magpahuli sa'yo. Scorpio ka, water sign, hindi spreadsheet ang basehan mo, kundi pakiramdam. Ikaapat na pananatili ng mga toxic na tao sa iyong enerhiya. May mga relasyon na kusang lalabo ngayong buwan at iyon ay isang biyaya. Inaanyayahan kang maglinis ng espasyo. Madalas, ang mga pinansyal na biyaya ay sumusunod sa energetic cleansing. Kung may taong nagbibigay ng bigat, gulo, o pagod, ayusin ang hangganan. Kailangang makahinga ang iyong himala. Limang paghihintay ng perpektong sandali. Ang pagiging perpekto ay isang ilusyon. Nagbubukas ang portal kapag ikaw ay kumikilos, hindi kapag perpekto na ang lahat. Ang yaman ay hindi dumarating sa mga naghihintay, kundi sa mga gumagalaw. Kahit isang maliit na hakbang sa tamang direksyon ay maaaring mag-trigger ng malalaking resulta sa enerhiyang ito. Scorpio, ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay isang pagsubok. Hindi ng iyong pagsusumikap, kundi ng iyong kahandaan. Alam na ng universo kung ano ang para sa'yo. Ang tanong ngayon, naniniwala ka rin ba? Mensaheng pangwakas. Scorpio, dumating na ang iyong oras, Scorpio. Kung kaya mo lamang makita ang sarili mo sa paraang nakikita ka ng universo, matatag, makapangyarihan, at sagrado, malalaman mong matagal ka nang itinatakda para sa higit pa. Napakatagal mo nang naglalakad sa mundong ito na parang laging nasa ilalim, pinapanood ang iba na umaangat habang ikaw ay muling bumabangon mula sa abo.
Ibinigay mo ang puso mo sa mga taong hindi naunawaan ang lalim nito. Nagsikap ka ng doble para lang manatiling nakalutang. At sa kabila ng lahat, hindi ka sumuko. Hindi iyon kahinaan. Iyon ay enerhiya ng isang mandirigma. At ang universo, hindi kailanman nakalimot. Bawat luha, bawat gabing mag-isa, bawat tahimik na panalangin, lahat iyon ay naitala, inipon, iningatan. Hindi bilang parusa kundi bilang paghahanda. At ngayon, malapit nang bumigay ang dam. Hindi dahil sa kaguluhan, kundi dahil sa liwanag, sa kasaganaan, sa uri ng himala na hindi lang nagpapabago ng bank account, kundi ng pananampalataya mo sa kung anong posible. Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lamang buwan sa kalendaryo. Ito ay spiritual checkpoint. Isang kosmikong gantimpala para sa lahat ng tiniis mo. Hindi ito swerte. Ito ay hustisya. Ito ay alignment. At ito ay iyo. Pero narito ang sikreto. Hindi mo kailangang habulin ang himala. Kailangan mo lang buksan ang sarili mo upang tanggapin ito. Kaya Scorpio, huminga ka ng malalim. Ilagay ang kamay mo sa dibdib at bigkasin ang mga salitang ito. Handa na ako. Karapat-dapat ako. Ako ay naka-align. Ang himala ay akin. Ngayon, humakbang ka, hindi bilang taong dati kang naging, kundi bilang taong matagal nang itinatadhana mong maging. Bukas na ang iyong wealth portal. Dumating na ang iyong panahon. At ang universo? Sa wakas ay ibinubulong. Scorpio, ikaw na ang susunod.